Hello, mga parengs, andito kami sa Balete, sa may Sabitang Laya. Dito kami magsasaing at magmumukbang ng aming huli. Kasama ko sila Boss Mac Vlog and Pay Lamos, and then si Renante Alpon yun, kumukuha ng kahoy. Busy. Magluluto na kasi, tanghali na eh. Yun, guys.
Sa imo ninyo, Boss Mac, si Parengjoe, dai ta na ito pag-undang ta. Oh, pag nahiling ka ng pulutan ta, pulutan ito.
Iyo baga, ito ngani so pag nakahampang ko duman sa sarong lugar na ito. Halos naubos talaga sa
Pag magdigdi, Boss Ante, taguon mo ako magdigdi. <laughs> Hindi pa man.
Pare!
Oh. Ay, pare! Ay!
Ibalik ko na lamang ini saindo so kaldero ko, pre. Kaldero nindo.
Ay, iyo, sinubli mo dati.
Oh, haloy-haloy na ini sakuya.
Ay, iyo, padi, haloy na, ah.
Nalutuan ko na nganing maluto, pero saindo na ini, isuli ko na.
Pati sa maluto.
Makasupog man baga kaya.
Ay, iyo, padi.
Taon na baga nga ini sakuya.
Ay, sige.
Sa'yo ini, pare Ante.
Ipadi an, itaw ko na ngani an sa imo ta may maluto.
Sinubli niya kaya ano? Haloy niya,
haloy na sakuya.
Ah, iyo, iyo, iyo.
Nasupog man akong ibalik. Garo, pare, nag-arano man kami diyan, pare.
Ay, dai man, nag-istorya man sa kanila.
Garo baga
nga nang pagkakayunan kang isla.
May mani pa ngani diyan, pare, oh.
Ini so mga aki mi nagkarigos baga ito.
Nene!
Nga pagkakayunan mo rin kang isla.
Garo kaya may nahiling kong baso diyan.
Dai man, ano man lang kami.
So, tigin naman ito. Nonoy! Okay kamo diyan, Nonoy?
Iya.
Dai man kami nag-
Iya, pare.
Ba't ano kamo diyan?
Ba't malabog kamo diyan?
Ge, pare, nanti mauli na ako.
Ayo, ayo.
Iyo po. Pasensya ka na po talaga. Dai man kami, dai man kami. Pero haloy na talaga ini pighalat mi na maiuli mo lamang.
Ah, sige, pare.
Halos na kami pisa
sa na.
Man baga kaya haloy-haloy na baga kaya isang taon na baga sa
Ay, pagluloy kamo diyan, taban magkaralabog kamo diyan.
Mainit pa ngani an, pareng, maluto na, ta bagong luto ngani an.
Iyo, padi.
Ayos, salamat.
Salamat ngani kami, ta baga may maluto na.
Dai man kami nagtagay.
Kurigos mo sana kami dito.
Ah, sige, pare.
May mga problema kami na.
Muna ko kaya nagtaragay-tagay na.
Dai man.
Makitagay man lamang.
Ay, dai, dai,
Pero, pare, salamat sa pag-uli ta.
Mga aki na.
Nahanap ito.
Ah, sige. Sige, pare.
Nag-istorya man sana kami, de.
Istorya.
Oh, sige,
Eh, pare, salamat.
Ang pagkahablok baga kita sa pulutan, inay.
Grabe ito. Isipon mo, kung nakaaging banggi, eh, mo ito, inay. Sus. Sa sarong pulutan mi na manok, ito naubos.
Grabe, maray.
Grabe ito.
Ay, inay, kuyan talaga, minahabhab. Grabe ning kuyan. Sa pulutan. Pati sa gin, dai pati tao magbakal. Yan masakit kan arog kan. Dapat lamang, kung maurag sa inuman, maurag sa pulutan, magbakal lamang.
Sa'yo mo na.
Dai lamang ning kuyan lamang na, dai lamang ning konsensya ang tao an. Dapat na, arog.
Shout out time! Siyempre, magsa-shout out din si Parengjoe.
Shout out sa pamilya Kasilaw ng Hapunan, Sasil, Chokson, lahat ng mga taga-Hapunan at sa pamilya ko sa Caramoran, pamilya Rosarito and Coral.
Oh, wag niyong kalimutan, Family Coral, na i-share ang aming video. Siyempre, at wag niyo din kalimutan mag-like and share.
Like and share.
At siyempre, especially your family.
Pamilya ko sa Kasilaw, sa Hapunan, no, pamilya ko.
Yon.
At si Paring Mac Barbicho and Paring Edgardo Sasel ng Hapunan. At sa mga batch ko sa Caramoran, si Sane Purisima, and sa lahat na hindi ko na po kayo kaya isa-isahin, marami kayo. Thank you. Like and follow na lang.
Yon. Please, support naman kay Parengjoe. At siyempre, kay Boss Mac Vlog.
Yes.
And Renante Alpon Batang Pier. At siyempre, magsa-shoutout din si Boss Mac Vlog.
Yes, shout out sa lahat ng followers ni Parengjoe, lahat ng followers ni Pay Lamos, at lahat ng followers ni Batang Pier, Renante Alpon.
Renante.
Yes.
Yun, shout out din, At siyempre, ano pa?
shout out.
Yung family mo, Paring Mac.
Yes, sa family Salazar, family Bertos ng Campo, family ni <laughs> Duterte.
At siyempre, huwag natin kalimutan, guys, na magsa-shoutout si Renante Alpon Batang Pier.
Pier.
Pasok!
Shout out po sa inyong lahat, mga taga Bicol, mga kapwa ko Bagiro, mga family ko diyan, family Alpon, Yung mga barkada ko diyan, sa lahat, mga Beriso, lahat ng mga sarili kong
Yun, yun.
tao.
Tao.
Ayan. At followers.
At sa lahat, pinaka-importante, solid followers.
solid Don't forget.
Don't Forget to comment, like, and
share. At siyempre, shout out din sa lahat ng viewers ngayon. Alam ko, nanonood ka ngayon.
Yeah.
Huwag mong kalimutan i-like and i-share ang aming vlog for today. So, shout out po sa lahat ng taga Caramoan. Shout out din sa lahat ng mga vloggers dito sa Caramoan. Siyempre, si Pops
Moto!
Yes, idol! Kasama, idol!
Hindi ka nakasama!
Ay, kasama na namin ngayon si Renante Alpon
ng Batang Pier.
Pier! Idol, next vlog.
Yes.
Siguro, kasama ka na namin. Sana kumpleto na tayo ngayon eh. Hindi ka sumama kasi nga may a-attend daw siyang birthday.
Birthday, yeah.
Shout out sa'yo, Pops!
Moto!
Si Pay Lamos din, mag-shoutout din.
Shout out Siyempre, shout out sa family ko, sa solid followers ko, sa mga nagre-react ng video ko, at siyempre, yung mga bashers ko.
Yes, sa Pay Lamos. Yes.
Yes.
Gusto ko lang sabihin sa mga bashers ko, hindi ko po kayo inimbitahan para manood ng aking vlog. Hindi ko po kayo inimbitahan para i-comment ako ng mga masasamang comment. Pero okay lang, kayo ang nagpapataas ng sahod ko. Salamat sa inyo. So kung ayaw mo, please, paki-block na lang po ako sa Facebook. Kung ayaw mo sa akin, sa'yo, haters ko.
Kung ayaw mo, wag mo!
Wag mo!
Mayroon pa akong isa shout out.
Sige.
Shout out ko pala yung dalawa kong anak nasa malayo. Ingat po kayo palagi.
Yun, anak.
Shout out, anak.
Kami first.
Batang Pier.
Please support.